Bagay.
Hmm, paano hindi ka naman lagi ka ring
If you cannot both.
Pag pag in Kaya nga 'pag in-game ka, in-game ako naman yung hindi in-game,
in-game, nakikita ko naka-in-game ka din.
Hope will find a way,
pagka in-game naman ako.
Hindi mo naman kasi ako inaantay.
even when all is forlorn.
My magic flows as freely as the wind.
Oh, buti nalang nagpasok ka kanina dun sa ano.
Juday, hihintayin kita kalahating oras, kaya nga pinapanood na lang kita, eh.
Hindi. Oh, buti nga nagpunta ka dun sa live ko, eh, kung hindi, di ko naman makikita na ano, hindi kita nasabihan. Sabi ko si ano, oh, hindi na talaga nakikipaglaro sa'min, okey fine.
Oo, ako pa daw.
Okey, fine. Ganyan naman talaga siya, eh. Sanay na akong iniiwan.
<unintelligible>
Uy, puking ina yan. Na ano pa
<laughs>
Hmm.
ako na.
Ano, nasaan na yung nangyayari sa puking yan? Asan yan?
Nakatulog nakatulog si Benz, gagi nakatulog.
Kakainin ko yan.
<chuckles>
Tuloy ako nakapag-pick.
Be.
Bakit ito, Saber?
Tulog ka? Natulog ka?
Na naginip lang ako sa'yo.
<chuckles>
Gagi nakatulog si Benz. Sige na, last game na 'to matulog ka na Benz ha, tama na 'yan. Masyado ka, eh.
No, sige lang. Hanggang alas 3 ang budget nga eh.
<chuckles>
Hmm. Hindi pwedeng kulang ka sa tulog kasi nagda-drive ka. Delikado 'yun.
Nagpabili na ako ng ano na Starbucks.
Kahit na, hindi 'yan ay ko.
Welcome to Mobile Legends!
Huwag kang ganyan.
5 seconds till the enemy
Patulogin
Ano ka ba?
reaches the battlefield.
mo muna ako.
Smash them!
Paano kita patutulugin, baliw ka?
Troops deployed!
Matulog ka, kaya mo 'yan, ipikit mo yung mata mo.
It is love that keeps us alive.
Bigyan mo ako ng magandang ano.
Ano?
Walang doon sa taas. Ako na lang dito sa ano. Kay kasamahan ko na lang dyan ano.
Taste the despair.
Si Kupal.
Sino? Sinong kupal?
Ikaw, samahan kita dyan.
<laughs>
Mas kupal ka sa'kin gago. Ina mo. Nakaka-turn off ka na be, ayoko na.
<chuckles>
Day by day.
Alam mo, ginagawa ko lang yan para makita mo yung halaga ko.
<laughs> Akala ko makikita ang halaga mo sa part na 'yun, abnormal ka ba? <laughs> Wala, okey lang kasi
Para pag hindi mo na ako, para hindi mo na ako kausapin, mamimiss mo ako kasi wala na magkukupal sa'yo.
Mami-miss kita? Hindi, nami-miss ko naman minsan yung mga kalaro ko talaga.
Mm.
Kasi ako hindi naman ako mawawala, nandito lang ako.
Aray, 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 pauwi na. Gago.
Kayo yung mawawala, hindi ako. Hindi man ako nakakapaglaro
The silence of
Ano nga, may ano kami
minsan, pero nandito lang ako.
Necrophies is too cold, too loud.
Mai <chuckles> mainsan,
breakfast, yung
In
mainsan.
lunch, dinner,
memory of the fallen.
Minsan.
<chuckles>
ganyan.
Gaano kadalas ang minsan? Ah, ano?
Gaano nga ba?
<chuckles>
There's no farther for us to fall.
Sasagutin mo yung tanong mo, gaano kadalas ang minsan?
<chuckles> Madalas.
<chuckles>
<laughs> Like once a week? Once a week?
Dito ka sa piling ko, Mia.
<chuckles>
Layla pala, oy.
Dito ka uy, B patay na sana yan B.
For the fallen!
Ay, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Anong hero nung ano mo, yung kalaro mo yata hindi mo sinasamahan, B. 'Di ba ikaw nag-invite nun, si ano, sino ba yun?
Ouch! Ouch! Sino?
Sino ba kausap mo?
Ikaw?
<laughs>
Ako?
Ben, 'di ba ikaw nag-invite nun? Sino ba yun?
Hindi ako na-inform ah.
<chuckles>
Sino ba yun? Ano bang hero niya ngayon? Ha?
Si Lia?
Ano, kain ka.
Such extraordinary.
Oo.
Nakuha na yung Lord Jet.
Ngayon at kailanman, sumpa ko'y iibigin ka, ngayon at kailanman.
There are memories time does not erase.
La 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 tanga ka? Gago ka, ah. Bobo mo.
Uwi muna ako, wala akong mana.
Sige lang, uwi ka lang.
Uy, namumuwersa yung puno ang puta.
Ah! Shit!
Namumuwersa ang puno, pitasin yan. Wala pa akong ulti.
Nandiyan pala si Belerick. Belerick.
Ayun, meron na.
Belerick ng
Nawawala ko si ano, si Vexana.
Ah, pabalik ako, ayun. Ah.
Hmm?
Si Vexana nawawala, hindi ko alam saan pupunta.
Ah, patay na yan. Nice one.
This is not the end for us.
Vexana ba yung ano, yung kaibigan mo? Hmm.
It is a blessing to bloom and to
Magaling yan si Vexana.
Hmm.
Idol yan eh.
Okey.
Ayaw lumabas ni Layla. Patay ka ngayon.
Hmm. Ito na isisang ko ngayon. Ah.
Ah.
Patay si Bisan.
Akala ko magaling B, kunyari.
Papainit, pag ganun na lang bida.
<coughs> Sa una ano, inaapi.
Despair will be dispelled.
Ganun talaga ang bida. Inaapi Ito na nga, eh, ako naman ang ano, oh.
I-post mo na nga ito rin.
Your team destroyed a turret.
Patay na 'to.
Gather at the turtle.
Ano mo nga yan, putang ina, eh.
Ay, puta.
Gigigil na ako, eh.
Bail.
Tang ina naman, eh.
Sabi ko sa'yo, kakatayin ko yan
Pagong, pagong.
I was supposed to marry him, and
eh.
Ang dami ba naman ng kutsilyo mo na yan, ng ano mo na yan, ng ano ba yan, ng ano, samurai. <laughs>
Samurai.
Samurai. <laughs> Ikaw talaga be, inaano mo talaga ako, ha?
for one day, Necrokeep will bathe the daylight.
Hidden agenda ka sa akin, hmm.
Sarap mo siguro mahalin, ano? Ang sayang-saya mong kasama.
Bakit?
Hindi ka boring kasama.
<chuckles> Alam mo ang daming nagsasabi sa'kin kahit yung mga kadama dito, yung mga katulong ng ano, ng kapatid ni sir, ganyan sinasabi sa'kin kasi nung
Maingay, no?
Mind your steps, visitor, for Necrokeep is cold and hostile.
'di ba nag-stay ako dun ng ilang araw? Sabi ko sa inyo wala ako sa bahay, nandun nga ako, sabi nila sa'kin, "Bakit ganyan?" Ah! Putang ina patay ako.
Ganyan ka, ang ingay mo pag kinakain, sabi.
<chuckles> Chicharon ka ba? Kasi ang ingay mo 'pag kinakain ka.
Ay, baunin na, ma'am. Hindi na ako lumapit. Namatay pa ako.
Alis na, alis na, alis na. Sino ba yung nasa tabi? Si Leah, hala si Leah.
My watch won't stop.
Si Vexana ba?
Sabi nila sa'kin, si Ate Christy tsaka si Ate Queenie sabi nila sa akin, "Bakit ganyan ka be? Alam mo hindi ka madaling tumanda." Sabi ko, "Bakit?" "Lagi ka nalang nakatawa, lagi ka nalang masaya."
It's such a painful goodbye.
Hindi ko kasalanan siguro yun.
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
Hindi ko alam, basta
Back to pumunta, gago.
masaya kasi, eh, masaya.
Teka.
Taste the despair.
So yan, hindi nakakabilis ng pagtanda yung laging nakatawa.
Hmm? Hindi ko ano, pero gano'n lang talaga.
It is a blessing to bloom and to wither.
Hindi kaagad magkakaroon ng wrinkles, ganyan.
Hmm. <chuckles> Ewan ko gano'n talaga ako kahit saan ako dalhin pero
If it helps.
Ano magkaroon ng wrinkles?
Oh.
Punong-puno na ng wrinkles.
<chuckles> Talagang ano, mongoloid ka lang talaga.
Wrinkle? Wrinkle? Hindi ko alam, hindi ko naman hinahanap yun.
Di ka tatanda pero sadyang mongoloid ka lang, ganun.
<laughs>
Mongoloid ako? Hmm, hindi ako mongoloid, mas mukha ka pang mongoloid be, promise. Abnormal ka kasi, mukha ng ina mo ka, eh. Dumito ka na, animala. Tingnan mo iniwanan ako dito, mukha ka ng shit.
Pasukin ko yan, kalma.
Nanggigigil ako sa'yo.
Flower.
Huwag kang lumapit sa akin kasi pag tinalon tayo, ubos tayo.
Gigil mo ko lagi araw-araw.
<chuckles>
Flower.
Oh.
Dikit kayong dalawa diyan.
Talunin mo yun oh. Gigil ako dito.
Wala na akong SS, nagamit ko na. Andiyan na yung si Mage. Minsan,
Ngayon
Lakas ah.
akin na yan, akin yan.
Tears
mga agaw ka kahit kailan.
Hala, be wala akong inagaw, sino inagaw ko sa'yo be?
Taste the despair.
Be, ayoko ng maagaw be, hindi maganda yun. Kaya hindi ako nagjojowa, eh.
Nana.
Oh, kininam. Ngayon at kailanman, patayin mo nga yan putang inang yan. Nabitawan ko pa tuloy yung ulti ko. Mali naman.
Mind your step.
Naduling ba?
The Necrokeep is cold and hostile.
Si Bale. Aray ko, iniwan mo ko be, nakita ko yun. Kung siguro kung nakakapatay lang yung kampi ano, pwede ba patayin yung kakampi sana 'no? Siguro kaya na ba 'to patay sa'kin si ano, pinapatay ko na rin siguro si ano.
Aray, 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 aray.
Taste the despair.
Ayan.
Puno, ah.
Tara na, push tayo dito.
I was supposed to marry him.
Ah!
In this gown.
Hmm.
Taste the despair.
Ay shit. Ngayon yung baba. Uy, si Belerick nasa akin. Be, mamamatay ako, puta. Inuuna ako, ano ako, target ako ni Bale, ni Valir.
Taste the despair.
Ay, ni Bale, ni Bale.
Think twice before you lay your fingers on us.
Hayop 'yang Bale na yan, ah, sinusundan talaga ako.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Natulog na naman yan si ano, si Benz. Talaga yan si Benz. Huwag kang matulog uy.
Gising pa ako, ano ko ba?
Ah.
Makakatulog ba sa ingay ng bunganga mo?
<laughs> Mm. Hindi naman ako maingay, ah.
Ayop ka.
Understood.
Kanang umasa, Layla, na di kita bubuhayin kita.
I'll be the beacon that guides Necrokeep through the dark.
Tara. Tara na. Iniwanan na naman ako. Ay, si Belerick na baliw, oh.
Taste despair.
Heal, heal, i-heal mo si ano.
There are memories behind
<laughs> May healer daw, eh, 'no. <laughs> Heal, heal. Mid!
And
Dito. Lapit mga kaibigan at ay shoota! Patay ako dito kay Belle. Putang inang Belle 'to, hayop. Nanggigigil ako kay Belle. <clears throat> Lapit mga kaibigan at makinig kayo.
Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Taste the despair. Taste the despair.
Hmm, hmm.
Request backup. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Siyete.
For Necrokeep. We hold enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down. Killing spree.
Push tayo ano, Balmond. Tago ka lang, tago.
I was supposed to marry him.
Sakit.
In this gown.
Mga ngipin niya na napaka ano, talas.
Your team destroyed a turret.
Wala na kasama dito.
Taste the despair.
Meron sa'yo yun.
Tears and laughter.
Andiyan na sila, nandiyan na si Benedict.
Such extravagant graces. Our turret is under attack. Our turret is under attack.
X-Borg, huwag kang magpapakamatay.
Mega kill!
Tara, sama-sama tayo dito.
Gather and ambush.
Tapos dire-diretsuhin na natin 'to.
Mr. and Mrs. Leo and Helen Carbonell, magandang hapon po sa inyo.
It is a blessing to bloom
And to wither.
Dali. Dito, nasaan na sila?
Your team destroyed a turret. There's no father for us to fall.
Hoy! Ay! Puta, si Layla. Sabi sa'yo eh. Tara na eh. Di sana nalito si ano, nalito yung kalaban. Di na sana umano sa'kin.
Pinatay ko na si Layla, kalma.
Pinatay ako, be, eh. Ginanti mo ako?
Oo naman, ginanti na kita.
Thank you.
Kahit lagi mo ako inaway.
Hindi kita inaaway, be. Ikaw yung nang-aaway sa'kin.
Taste the despair.
<laughs> Hindi ko alam kung anong problema mo sa'kin, be, eh. <laughs>
Ah, mahal lang kita kaya gano'n.
There are memories.
Ganun ba yan? Ba't kayo ganyan mga lalaki? Uy, sana wait lang, kalma kasi kayo. Huwag kayo papasok sa loob. Lumayo kayo, ako na. Ako na dito. Umuwi ka, be. Harang ka lang diyan. Magkuha ka ng buhay mo.
Balmond, i-ano mo yung retri mo, save mo. Wala ka na palang retri. Sama-sama tayo, sama na natin yung ano ha.
Despair will be dispelled.
Sama na natin yung Lord, mag-push na tayo. Tower lock na to.
Tigas din pala ulo mo, eh.
Aray.
Kung matitigas dapat na nasa unahan.
Aray
Paringot lang ako.
Ah, ba't ang ulo ko malambot?
ko.
Oh, lambot. Parang baby.
Bilis, nasaan na kayo? Puta, nasaan na kasi kayo?
Sa ulo.
Be!
Puta, mamamatay pa ako.
Ina nakakabwisit naman 'to, eh.
Tara na, okay na, okay na, okay na.
Napakaano mo talaga, eh.
Push na, push na. Tower lock na yan.
Talo ka. Patay ka.
Tower lock na to. Ang ina nyo, kahit ipiranggot ang buhay ko. Sige, tower lock na. Di ba? Babawi na tayo, di ba?
Ikaw naman, malakas mo talaga mang-asar.
Sa mga walang ano, star kanina.
Nakakaasar ka. 'Pag ikaw ang ginaganyan ka, mamamatay ka sa kagalit.
Tulog na yung mga kakampi ko. Si Kahit Pepe, tulog na.
Dito na lang.